wala ako. ninyo. Pag ano? Don Don dapat number 1. Para na lang oh. okay, yung yung. But, uh, dun, dun number 3. Oh, inter <laughs> <laughs> <Number congratulations two. laughs> Ore Oh my god! sarap saro nami malaglag takko gulong. ka. try moga isalang. Hindi tapod nila natin ulit. Hindi nato tapod ay Hindi hagdan. Hindi nato tapod hagdan. Hindi kang bata ka, pag ay ka. आपोतलिन सिनेमाला पपेट काय रे पा? ओ!